Noong bata ka pa lamang, sa tuwing nakakakita ka ng dumadaan na eroplano, tinatanong mo ang sarili mo, kailan din kaya ako makakasakay ng eroplano? Ano kaya ang hitsura sa loob ng eroplano? Nakakatakot ba ang sumakay? Noon, kahit helicopter lang ang dumadaan sa himpapawid malapit sa inyo, lumalabas ka pa para kumaway. Napapatanong ka sa nanay at tatay mo kung saan kaya pupunta ang mga helicopter o eroplano na yan. At minsan ka rin nangarap na balang araw makakasakay ka din ng ganyan. Ngayon nga at nasubukan mo nang sumakay, akala mo masaya. Pero bawat pagsakay mo ng eroplano ay siya namang pagpatak ng mga luha mo. Bawat lipad mo ay naiiwan ang pamilya mo. Nasasaktan, naninikip ang dibdib mo. Kailan ka kaya babalik ulit para makapiling mo ang mga mahal mo? Mahirap maging isang O F W. Bawat pagsakay mo ay maraming nasasaktang puso.